Uy, may Philippine flag rin.
Ay, wow!
Ay, ikaw din rin. Ay, ito ang aking lupang sinilangan.
Oh.
Tahanan ng aking lahi.
Wow! Ay. Uy, ano nangyayari sa atin dyan, Marlon?
Init, balik na tayo dyan. <laughs>
Grabe na yung pawis mo, Marlon, ah.
Taas? Oo.
Grabe. It's my hometown.
Ilang oras ka na nabiyahe tayo, isama mo yun sa airplane.
Magagalit si Papa, oh.
Ayan guys, bumalik na po kami dahil traffic. Guys, kakain na tayo sa Jollibee.
Spaghetti. Meron tayong burger steak.
Mom. Ayan guys, ang ating bagong buhok. Ayan. Nagustuhan niyo ba? <laughs> Ay, natawa na ako ng mama ko. Ga- grabe guys, hindi ko kaya talaga mag-drive dito. Bilib talaga ako sa driving ni mama. Oh.
Hello, good evening.
Hello po.
God bless.
Ang puti naman ito.
Tagal mong hindi dumating.
Opo nga eh. Dami mong bisita, Lola.
Oo, talagang inano ko kayo.
Binablog ka niya, Lola.
Yan silang lahat, guys. Ang dami nila, guys. So, ano yan, te?
Ay, bumili na kayo ng contest, eh?
Oo.
Hindi naman mango yan eh.
Mango Bravo yan. Meron pa pala dito, guys, na dessert section. Wow! Puto bongbong, may leche flan. Sarap. Guys, ang laki pala ng ano dito, airport to.
Tapos nakasakay na tayo ng aeroplano. Na-delay tayo. Ano yan? Ang expected is nine thirty-five dapat. Pero delayed tayo ng isa't kalahating oras.
Dahil sa weather.
Dahil kaninang umaga, medyo hindi okay yung weather. Medyo malakas ang ulan. So, ayan. Buti hindi tayo na-cancel. Tuloy pa rin ang ating biyahe. Si Jokes ay kachat ko na siya. Tinatanong niya na kung nasaan na tayo. Sabi ko, paalis na tayo dito.
Di alam ng parents.
So, hopefully maging successful yung pag-visit, surprise visit natin sa parents ko. At tignan natin kung ano magiging reaction nila mamaya. Na-excite na ako. <laughs>
So mga Philos, ang plano natin ay, yan, nasundo na tayo ni Jox sa airport.
Wow.
Yan, ang ating kasabwat number one. Ang plano natin ay, nandun na sila mama sa restaurant. Tapos ang gagawin natin, darating tayo doon, tatabihan natin sila doon sa tabi ng table nila mismo. Magmamas tayo, titignan natin kung makikilala tayo.
Kung may lukso ba ng dugo? <laughs>
Baka naman thirty minutes na, hindi pa kaya na. <laughs>
Hello?
Hmm.
Tatanggalin mo na yung mask mo nun. O,
Hindi, posible si Jake yun.
<laughs> Wala, sos.
o, o order ka muna. Order ka muna. Pag hindi ka na kilala.
Tapos magsalita-salita ka na para mayroon ng ano.
Pag hindi ka na kilala.
Kami aso. Ano ano? Bakit dito tayo? Hindi ko maayos yung picture ko.
Hindi ko lang nakikita.
Iba pumunta ako dyan eh. Saan? Dapat dito oh. Tawa na sila. Tumitingin na sila. Dali.
Alam ko, alam mo po kayo, sabi ko, parang si Jake yun. Magkapareha sila si Jake at saka si Micah itong, itong dalawang ito, sabi ko. Ay nga, ako. Thank you, Lord.
Yun ang kilala mo, Sek?
Hindi, sabi ko, parang si Jake naman ito.
Oh.
<laughs> Eh, tagal kong nakatingin dyan. Sabi ko, parang,
Oo nga, binibidyo kita. Oh, eh, ba't di niyo oh.
sabi ko, parang si Jake naman ito. Eh, si May, parang si Micah din.
Oh.
Parehas sila. Oo nga.
Oh.
Sabi ko, kasing, kasing tangkad ni Micah ito.
<chuckles>
Sabi, sabi ko, parang si Jake ito. Sabi ko, ano mo, Diyos ko, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord.
Oh. <chuckles> Dapat pala di kayo lumapit ano, ang tagal pa siguro ni mama mga ano.
Hindi, kanina lang nga lang sabi ko, parang si Jake ito, kamukha niya.
<laughs>
Tapos eh, ano, parang si May, si Micah din ito.
Nakatingin lang siya, oh.
Ano.
Pero may ibang kulay po.
Tapos eh, tumayo. Hindi, sabi ko, parang talagang si Jake ito. Sabi ko dito, kay papa mo.
Oh, oh.
Ay, sabi ko, parang si Jake naman yan. Sabi ko, kamukha ni Jake. <laughs> Kanina lang nga lang, sabi ko, parang si Jake ito, kamukha niya.
Hmm, si Papa naiyak. Opo. Maganda pala sinusurprise ko si Papa.
Tapos eh, ano, parang si Mike, parang,
Oh, kami Yung, yung pan ba, yung uh,
nakikiyan. Mm.
Ah.
Elementary high school kami, Mick. Simula bayan <laughs> hanggang dito. Minsan nakatulog ka sa tricycle, pero hindi kami nahuhulog. <laughs> Gusto mo?
Opo.
So yan mga Philos, kakarating natin ng bahay. Pumunta na tayo dito kagad sa likod. Ito ang ating mangga. Yan. May manggahan tayo dito.
Dito ka naglalaro ng bata ka?
Oo. Tapos sa pinakalikod, isang sementado, ano yung laro dyan, na habulan.
Tara, tignan natin.
May mga, kapag hapon na, mga Philos, pag hapon na, mga alas tres, alas kwatro, may mga bata na dyan. Nag-iipon na yung mga bata dito sa likod. Yan, habulan na yun.
Hello, pato.
Mga pato-pato.
Anong ginagawa ng mga pato dito?
Wala, pag ganyan-ganyan lang sila.
Ito mo na itong likod? Hindi pa.
Hindi pa. Ay, nakita na.
Dati, nami, dati, namimingwit kami dito ng palaka.
Mm.
Diyan. Diyan. Namimingwit kami ng palaka dyan. Nasaan na yun? Diyan. Pwede rin sa kabila.
Ba't kayo namimingwit ng palaka?
Doon. O kaya doon. Pwede naman eh. Kasi kinakain ng palaka.
Pwede tayo magpalipad ng drone dito mamaya. Uy!
Rider.
Uy, Cong T V!
<laughs>
<laughs> Motor na yan ah. Kong ka na.
Alam niyo na mga mati. Eh, yung dati yung sa akin. Ayan.
Ito yung pula?
Nova Z. Yeah, yun pala.
Oh. Ito daw yung sa kanya dati, yung pula.
Okay ka na.
Ha?
Okay lang kapag what? <laughs> Kapag barilang ba? Pero kapag pumunta ka na ng bayan, hindi pwede yun. Huliin ka yata. Hindi ako sigurado ah. Pero sa baryo, dito, dito lang. Saka mabagal lang tayo guys. Ingat lang.